Hello, hello, hello! Kumusta po kayong lahat diyan? Happy New Year sa inyong lahat. Happy New Year twenty twenty-four. Well, uh, ang ating uh, topic ngayon ay kung papaano alisin ang Capcut watermark dun sa pinaka-ending or dulo ng video na ini-edit natin or every time na mag-i-edit tayo. Kayo. So, meron tayong dalawang paraan kung papaano burahin ang watermark kapag ka tayo nag-edit. Una, pwede namang burahin yan right away, no, sa pinaka-ending ng ating ini-edit na video. And then, uh, number two, pwede nating i-set yan sa setting ng ating uh, cellphone para completely hindi na tayo naaabalang i-burahin yan right away. Kumbaga, uh, naka, ano na yan, naka-fix na yan. Automatic, hindi na lilitaw yung Capcut watermark pagka na-set na natin sa ating cellphone. Then, punta tayo sa ating CapCut application. Pwede po nating uh, i-download yan from Play Store, libre. Punta tayo sa new project. And then click natin, punta tayo dun sa gallery, yung naka-edit na video natin para sa ating topic ngayon. Then i-play natin para makita dun sa pinakadulo. Yan yung Capcut watermark dun sa pinaka-ending ng ating video na ini-edit. So yung nakabilog, i-click lang yan. Yan, pag lumitaw yung parang cellphone, yan yung pinaka-ending. Kaya lumitaw yung Capcut watermark. Then meron tayong arrow dun sa ilalim. Mayroong uh, nakalagay na ano dyan, delete portion, yan yung nakabilog. So i-click lang natin yan. Right away, yan, nabura na yung Capcut watermark. So, okay po. Yan yung right away na pagbura ng watermark. Ngayon, yung ikalawa, i-set natin sa ating cellphone. Doon sa pinaka-setting ng ating cellphone, i-set natin yan.
Para just in case hindi na tayo maaabalang iburahin natin yan right away kasi nga <laughs> may tendency pang makalimutan burahin yan. So completely, mas maganda na i-set na natin sa setting ng ating cellphone. Burahin yan. Punta tayo sa new project and then sa upper right portion, yung nakabilog, yung setting icon. So, i-click lang natin yan. No? So, i-click natin. Then, maghintay tayo. So, yan, makikita natin yung app language and add default ending. So, naka-on siya. Yan yung nakabilog. Kulay green, naka-on yung add default ending. Kaya lumilitaw yung CapCut watermark. Then, yung nakabilog, i-click lang natin yung discard para completely naka-off na yung CapCut watermark. So, iyan, closed na dun sa add default ending. Yan, hindi na nag-appear yung CapCut watermark. So, ganyan lang po. Para completely, hindi na mag-a-appear nga yung watermark ng CapCut. So, hanggang dyan na lamang po. Paki-subscribe lang po para next time, para may susunod tayong video, updated kayo. Maraming maraming salamat po.